clarify ko lang, uh, Yusek, ano, pag congressman, senador, 30% po ba ang uh, binibigay ninyong komisyon o yung pinapadala ninyo? Your Honor, kay congressman Saldi po is uh, 25 nga po. Kay, sa senador po, wala po akong knowledge. Basta si Yusek Bernardo po ang, ang nagsasabi sa akin na uh, po. At so, yes, it's, Sen Kong Yusek Bernardo ang contact po ng mambabatas, hindi po kayo rekta? Yes po, Your Honor. All right. Ako din po ay eh, nakukulangan po doon sa sinabi ni Yusek uh, Bernardo. Uh, parang kulang pa po yung mga tao na tinuro niya. So I believe, isa eh, supplemental po, aantayin na lang po natin. Siguro pagbalik niya. Because hindi po ako naniniwala na itong apat lang po ito. I'm sure meron din po siya siguro mabanggit sa Kongreso. Mr. Chair. Anyway, I would just like to direct my question to uh, Engineer Henry Alcantara. Mr. Alcantara, sangayon po ba kayo doon sa sinasabi ni uh, Yusek uh, Bernardo na dating boss mo? Uh, doon po sa mga personalidad na binanggit niya, uh, wala po akong personal knowledge. Doon naman po sa sinasabi niya na 15 in po. Eh, ginagalang ko po yung opinion niya, pero ako po talaga ay uh, 25 po at uh, Uh, kung ano po yung nasa affidavit ko, yun po ang dinadala ko po. Sa, pinadadala ko po sa mga driver po. Sa kanya. so magkaiba po yung sinasabi niya na 15% doon sa sinasabi niyo na 25% ang dinadala niyo po sa kanya. Yes, Sir Honor. Ako po, uh, yun po talaga ang uh, uh, hinahanda namin at uh, pinadadala po sa mga driver po, Your Honor. May mga babanggit po ba siya na doon po sa 25 na yon ay para kay senador na ganito lang o wala na siya binabanggit na meron din ako dyan? Wala po, Your Honor. So ibig sabihin, doon sa sinabi niya po na statement, linawin ko lamang, na 15% po ang dinadala niya doon sa mga umano'y mga kasamahan po namin dito versus doon sa binibigay mo sa kanya na 25% kulang cool po. Is that what you're saying? Ang bigay niyo po sa kanya 25%, pero yung nabanggit niya kanina ay 15% lang. So, nawawala po yung 10%. Saan po kaya napunta ginoong uh, Alcantara? Hindi ko na po alam as far as uh, ang knowledge ko po at ang diladala po uh, namin ay uh, 25% po. yun po ay uh, hinahanda po, kasama po ang mga tao ko na naghahanda po noon at nagbibilang, Your Honor. Chair, nawawala po yung uh, 10% po na ito uh, doon sa 25 na piniprepare nila. Uh, <laughs> pero po, uh, Mr. Chair, ang tanong ko lang po ulit ay... Uh, pero sa pag-prepare po, hindi po ninyo tanong para kanino ba ito, boss? Para kanino ba ito, boss? Para kanino? Tama naman po yung mga pinagsasabihin niya po ng pangalan. Uh, I never ask po, Your Honor, kasi po siya lang naman po yung kausap ko po. Your Honor. Siya lang kausap mo? Yes po. Alright. Isa po pong matanong ko po, kasi nabanggit na rin po ni uh, ninyo, na grupo ninyo, yung tatlo pong kasamahan po namin earlier, o dalawa po namin kasamahan, si Sen. Uh, Jingoy Estrada. Si Senator Jingoy po ba na-meet ninyo personal o kahit nakausap sa telepono in person? Never po, Your Honor, na kausap tungkol po sa ganyang bagay o sa telepono po. Never so po. hindi po ninyo na-meet? Yes po, yun. Or nakakausap si Senator Jinggoy. Hindi po. Maliban lang po nung... Hindi ko po alam kung birthday yun, yung nasa picture po. Uh, sinama lang po ako ng mga dating uh, kasamahan ko po doon po sa okasyon. That's how you met uh, Senator y uh, Yes po, Jinggoy. What about Senator uh, Villanueva po? Senator Villanueva, uh, nakakasama ko lang po siya. Pag may mga inauguration po, groundbreaking ng mga projects po sa... Bulacan, being the district engineer po, Uh, nakakasama ko po siya pag gano'ng mga okasyon. Okay, wala na po other than that? Yung mga communication, tawag, after that, yung mga uh, ribbon cutting, kung ano man yan, opening ng kalsada, wala na pong tawag po uh, late at night or after office hours, wala na pong gano'n? Wala po. Uh, yun lang pong insidente na nag-text sa akin na mag-follow up lang po nung request niya kay Secretary uh, uh, Bonoan. Uh, dito po sa budget hearing doon uh, ko po siya kinausap dito tungkol po doon sa request niya kay uh, Secretary uh, Bonoan pero sa labas po uh, hindi po kami nagkakasama, maliban lang minsan po nanonood ako ng PBA nanonood siya magkabilang side po kami mm. nag nagkakawayan lang po, bilang respeto ko po sa kanya Alright, right, Mr. Mr. Chair Opo, okay Ah uh, uh, So, Mr. Chair, ito pong mga driver na ito, nandito po ba si Andre Balatbat, Christian Santiago, na binanggit po ni D. Alcantara na nagdi-deliver po ng pera kay uh, Congressman Saldigo. Narito po ba sila? Ay, ah, uh, kasama mo sila kay Sal? Apo. Tama ka, narito po yata, Mr. Chair. Okay. Badminton. Okay. Na yan yan lang oh um, uh, uh, yeah, um, ka uh, kaya dapat hindi ko nakita yung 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 na <coughs> kanang kamay po. Do you swear or affirm to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this proceeding? Yes, sir. Salamat. Take your seats. Okay, maraming uh, salamat po, uh, Mr. Chair. Kay uh, Ginoong uh, Balatbat, sino po si Ginoong Balatbat? Kayo po yon. Totoo po ba na kayo po ay uh, nagde-deliver po ng pera doon po sa bahay ni uh, Or sa kondo ni Congressman Saldico, uh, will you attest to that po na totoo po yung sinasabi ng boss ninyo? Uh, Your Honor, uh, bali ako po, uh, isang beses lang po ako nakapag-deliver. Gano'ng karami po yon Kung inyo po natatandaan, ilang maleta, ilang sako, yung deliver po ninyong pera? Uh, Your Honor, uh, sa pagkakatanda ko po... Uh, mga nasa 6 to 8 na maleta po. 6 to 8 na maleta? Okay. Alam niyo po ba kung magkano halaga noon? Di ba kayo sinabihan kung magkano? Wala, wala po kaming idea. Yun. Saan po niya dinala? Pero alam po ninyo na pera po ang laman ng maleta po na yun? Uh, hindi po frame na pera so wala po kaming idea. So, okay. Saan niyo po diniliver yung mga maleta na yun? Uh, nung nasama po ako doon yung owner uh, sa Valle Verde po eh. Ito po ba yung bahay ni Senator uh, ni Congressman ako sa Valley Verde 6? Uh, bahay po siya pero hindi ko pa alam kung kay Senator... Uh, Sino po ang sumalubong kay... po sa inyo doon? Mga tauhan po yung nandun. Niyo, ano? Mga tauhan? Opo. Wala pong resibo na parang acknowledgement receipt or what? Basta i-deliver nyo lang po doon? Uh, hindi ko po alam yun. Alright, may papakita po kami slide ng bahay po. Ano po, kung ito po yung bahay na sinasabi niyo na diniliver po ninyo sa bahay ni Congressman Saldico. Paki lagay po yung bahay kung ito po ba ma-confirm lang po. Yeah, honor, uh, magkaiba po 'yan, your honor. Ah, magkaiba. Opo. Ah, okay. Yung sasakyan mo na 'yan, alam niyo 'yan, yung NFI 6319. Uh, Your Honor, bali yan po yung nag-pick up po ng... Yan po kasi, Your Honor, yung sa Fairview po. Ano naman yung sa Fairview? Bali yan po yung dinadala namin ni Christian. na ng... Dinadala po na... Mga maleta din po yung dinadala namin. So, hindi po isang beses. Kasi kung dinadala po na, may iba, sabi nyo, iba, iba naman po ito. So, ibang sasakyan naman po ito. Uh, opo, oh Your Honor. Bali po kasi yung, yung sa sinasabi nyo po na 'Yung sa Valle Verde po, isang beses lang po nakapagdala doon eh. Yung yung sa ano po? Yung ito. Iba iba po 'yan ng, ano eh? Sino po ang dinilibera ni naman ninyo ng pera dito? Itong, itong gamit 'yung sasakyan na ito. Hindi ayaw uh, na hindi po kami ang may gamit ng sasakyan na 'yan. Pero kasama po 'yan diyan sa inyong office itong NFI 6319. Ah, uh, hindi po bali po. Iyan po 'yung sasakyan ng kumuha ng mga maleta. Ayan ah, po. So nag-exchange lang kayo. Galing po sa sasakyan ninyo, inilipat nyo po dyan. Ah, uh, bale sila po yung kumuha sa sasakyan namin. Saan po ang nag- uh, nangyari itong transaction na ito na palitan, na ikarga from your sasakyan to that sasakyan? Saan po nangyari ito? Ah, uh, sa Phoenix sa uh, Petroleum po sa Dahlia Street Fairview po. Doon po nangyari yung palitan. Opa. Na inilipat sa yung sasakyan yung pera. Okay. All right, babalingin mamaya. Mr. Christian, ikaw naman po, ilang beses okay na nakapag-deliver ng pera po sa sinasabi ni uh, Di Alcantara. At kani-kanino po ang inyong pinag-deliveran? Ah, uh, Doon po sa Dalia po, uh, pitong beses po. Dalia? Opo. Ano po yung Dalia? Yung ito pong binanggit ni... Sa Fairview? Opo. Fairview uh. po. Okay, ilang maleta naman po yung diniliver niyo doon? Uh, per deliver po nasa 8 to 10 na maleta po. 8 to 10 na maleta? nagtina like, transfer din po ninyo? Hindi. Opo, kasama ko po si Mr. Andre. O kasama po. si Indira Alcantara? Si Andre po. Ah, si Andre? Opo yung driver niya. Kapara kanino daw po yun? Hindi po namin alam, Your Honor. Hindi nyo alam pero may sumasalubong. Ilang beses pong ganun transaksyon ang uh, ginawa ninyo palitan po o nililipat yung maleta? Diyan po sa DALA, pitong beses po. 7 beses? Opo ano yun, buwan-buwan, linggo-linggo? Magkakiba araw po yun. Pero sa loob ng isang buwan? Hindi po. Mga ilan, pagitan, ilang buwan, ilang araw? Uh, sa November po, uh, limang beses po. Mas meron pong January at saka March po. November, January at saka March. Ah, Di Alcantara, will you confirm? January, I mean November, January at saka March? Posible po, Your Honor. Know, no, hindi ko lang po talaga sa, ma-recall. saan galing po itong pera? Advance po ba ito ng mga kontraktor? Kasi, abay, Your Honor, know, ah, uh, pinag-uusapan pa lang yung budget po. ng November eh may budget na po kagad si Seksi si, si, si Ad, Congressman ako, ko. Advance po, Your Honor, know, actually iyan po Advance payment. Apo. Yung yung sa sinasabi niya pong ang 6 maleta. Approximately mga magkano pong yung pera laman noon? 6 na hanggang 8 maleta. Normally po ang isang maleta nagre-range po from 30 to 40 million pagkakatanda ko po kasi nilalagyan po namin ng numero yon para po for total. Normally po mga 30 to 40. Pinakamababa na po yung pag maliit po yung maleta mga nasa 25. Meron po, hindi ko po matanda kung meron po kaming isang maletang malaking malaki na kaya po yung 50 pero bihira po yung 50. 40 to 30 to 40 po normally ang isang maleta po. Ang for the information po yan pong pictures na yan, uh, hindi rin po namin talaga alam kung saan po sila magpapalitan. Pero ang pagkakatanda ko po, yan po yung mga hindi po kay Kongsaldi ang delivery na yan. Dahil ang kay Saldi po ay puro sa Bali Verde. Eh, at sa sino sino po yan? Ang delivery na po yan, yan po yung uh, dideliver po kay Isaac uh, Bernardo. Thank ah, po. Bakit sa preview po? Hindi po namin alam, mayroon lang pong binibigay na number tapos inuutos ko po dun sa chief of staff ko kay Carlo and si Carlo na po ang nakikipag usap sa mga driver. At uh, hindi ko po, kahit po ako, uh, si General si Dr. JP, hindi po alam kung saan po talaga ang location po. Basta yung number lang po. Ah, uh, kokontakin lang po ni Engineer Carlo na ibibigay po sa akin, binigay ko po sa kanya. Then siya na po yung magpe-prepare and di pa uuutos na po sa 'di ba si Carlo ang nag ano sa inyo? Dalawa. Sino po si Engineer si Carlo po? Sino, yung, sino po? siya po yung chief of staff ko na kumukuha po sa proponent po. So, po ba si Mr. Carlo? Naimbitahan po ba? Uh, Mr. Chair? Ano pwede, po ba matanong natin? Kasi parang uh, so si Carlo ang tinatawagan po ng proponent. Mm, Hindi po. Uh, text sa proponent. A, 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 ako po ang nagutos po. Ako po ang kausap Upon po. the instruction of the proponent. Huwag na ako dati sabihin pro, proponent, nalilito ang tao, politiko. Yes, sir. Congressman no? o senador. Ganun po ba yun? Ah, uh, Yusek Bernardo and Saldi ko lang po. Ah, uh, Yusek, Ber si Yusek Bernardo. Kasi may nasabi po silang Congressman Saldi, ito po si Balatbat kanina. Opo. Ah, uh, nung nag-deliver na po sa Valle Verde, sabi ko nga po sa statement ko, Sir, Your Honor, Ah, uh, mayroon pong times na dalawa, dalawang beses po sa BGC sa parking. Tapos po, ah, uh, and the rest po is sa Valle Verde po na bahay po dun sa hindi ko na po kung talagang kanya Sinasabi po ni Ginoong Christian ay uh, pitong beses daw po. Panay kay Bernardo lang po ba yon yung delivery na yon Or may mga congressman po doon at senador? Ay, ako po yun, ano? Opo, yung sinabi po ni Christian kanina, seven Opo, times po siya nag-deliver. Ang sa kay congressman Saldi po, nakakasama po yung ilang driver po doon. Uh, minsan po, kasama po ko. Minsan sila na lang po, dahil alam na, alam, alam na po nila. Ah... Uh, doon po sa kay Yusek Bernardo, tingin ko po, ito po yung lugar na yan. Po kasi po, ano po, putol-putol po yun eh. Hindi naman po biglaan po, Your Honor. Okay. Paano mo, paano nila nalalaman na na-deliver na? Baka mamaya, eh, tinakbo na ng inyong driver. Meron ba kayong confirmation na natanggap mo na ba, boss? Nakang-tanggap mo na ba kong yung, uh, yung uh, pera? Nandiyan na, pitong maleta? Do you y paano po rin nasasabi sa kanila? Your Honor, ang instruction po ni, ni Carlo, instruction ko po sa kanya yung pagbibigyan po dito sa Fairview. Uh, actually, parang nagpapapicture pa picture pa yata sila. Pero hindi ko po kilala yung tao. Yun lang po yung piladala po doon. Sir, so, pinagkakatiwalaan yun sa tao na hindi kilala. Yun po kasi yung binigay po na... na pangalan at number. Yes po, number. Po, po. ng politiko o nung ni undersecretary. Yes po, Your Honor. Alright, okay. Uh, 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 no, Senator Erwin, no, kasi we have the whole day to do this. Bibigyan namin kayo ng uh, extra 2 minutes. Everybody for that matter, no? Kung gusto niyo yabel yung uh, additional 2 minutes, tuloy-tuloy lang para mas mahaba. Hindi naman tayo constrained sa oras. So, you may continue. Thank you, Mr. Chair. Si Carlo Rivera, nakapanumpa ka na ba or this is your first time here? Uh, Naka-attend na po ako last hearing. Naka-nanumpa na, ka na ba? Apo, yes, ma'am. Nanumpa. nanumpa ka na rin. Okay, Carlo Rivera, yung pinag-deliveran mo ng uh, pera sa Bali Verde, sino po? Si Congressman ba mismo ang tumanggap? Ah, uh, yun po, ah uh, inuutos lang po namin sa driver sila po ang nagde-deliver po doon. Yung driver. Yeah, po. Ayun po doon sa Dalia sa Fairview. Ah, uh, po is ah uh, bibigayan lang po sa akin ni DI Henry yung contact number, oh. then po forward ko po sa kanila. Sino yung nakakausap mo po sa contact number? Ah, uh, number lang po yung binigay po sa akin, then pina-forward ko po sa driver. Sila na po ang nag-uuusap. So said, hindi man, mo actually alam kung sino yung uh, doon sa kabilang linya, kung sino yung number na yun? Yeah, Wala, right. Wala po sinasabi. Alright. Balikan ko mamaya, Mr. Chesu, sa second round ko. B puntahan ko lamang po si uh, ginoong Bryce Hernandez. Mr. Bryce, yung pinagsasabi po ni Yusek uh, uh, Bernardo, tama naman po. Uh, agree po kayo o may kulang? Uh, Your Honor... Parang kulang po yung commitment na binanggit po ni Jose Robert kasi as per instruction po sa amin ni Basa Henry, sa 25% po ang pinapa-prepare na obligasyon. Okay, pero yung sinasabi po niya kasi 15% para kay Ulay Bardaw, pero every time po ba uh, 25 binibigay niyo lahat uh, pag po ganun na senatorial funds ano po uh, minimum po yung 25% nagiging 30 pa nga po. Pag sa senador din Ah, sa tao uh, so, staff po ng Sen yes po. Staff po ng senador yes po. Yes so po, nasa 30. Yes po. Yung mga tao po nabanggit niya na bago ngayon, uh, tama po ba 'yon or ngayon niyo lang po narinig? Your Honor, ngayon ko lang po nadinig yun. Hindi, hindi ko na po abot yun, Your Honor. Tabi. Balikan ko po si Engineer, Engineer Alcantara, itong mga taapong nabanggit, si na Chisi Scudero, sina si Nancy Binay, Bong Rebilla. Personal na po ba ninyong namit ito? Or uh, uh paano po? Naka-text ninyo? Hindi po, Your Honor. Ngayon ko lang po narinig about Chisi Scudero, Binay, Yung Bong rebilya po, yung 300 million, si Yusek Robert po ang nambagin sa akin na sinabi ko po sa affidavit ko po. Uh, wala po akong komunikasyon, hindi ko po sila nakakausap. Ang kausap ko lang po ay si Yusek Bernardo po. Okay. At uh, at one point, nakapunta ka sa birthday party o ano, alam mo yung mga kababayan natin, uh, baka may mga litrato po, nandun po kayo sa mga birthday, sa mga uh, ikang kasalan, what have you. Uh, wala po kay doon lang po sa okasyon ni Senator Jinggoy na sina mga ako po ako ng mga dating kasamahan ko po uh, nagpa-picture lang po ako um, uh, kahit naman po kung sino po yung nakita ko doon ang tanda ko po kahit po kay ano ba yun uh, sino po yung tawag senador na ator attorney ano ba yung yung ano po nagpa-picture pa po ako doon eh yung ano po uh, ko, attorney Gadon. Ha? Gadon. Gadon. Attorney Larry Gadon. Opo, nagpa-picture pa po ako. Basta ko sino po I... yung nandoon. Picture-picture uh, okay. picture lang po ako. All right. So Bryce, mali po yung sinasabi ni uh, Yusek. Usex. So parang kulang kasi sinasabi niya 15% lang pero kayo ini-impact 25%. Opo, minimum po 'yon 25%. So sa palagay mo, sinabi niya po, uh, nasaan kaya napunta po yung 10%. Eh, it's either po kay Boss Henry o kay, ano, kay Boss Robert. Hindi uh, po sa akin. Okay. Pero 25, sigurado ka. Opo, oh, Your Honor. Okay. Alright. Dito po kay Ginon uh, JP. JP, agree? Dito po sa sinabi ni Yusef uh, Bernardo. Tama po. Agree po na 25% po to up to 30% po yung pinagagaya po. Ooh. Will it be safe to say uh, Engineer Alcantara na yung 10% napupunta lang siguro kay Yusek uh, Bernardo? Uh, wala po kong personal knowledge. Uh, Pero kayo po, pag inabot ninyo na sa 25%, lahat po yon. Yes po, ito po yung pinaprepare ni Engineer Carlo sa, sa tamang 25 to 30. Uh, siya po ang nagpaprepare po lahat. Kami po sa so box, may ano po yun, yun po talaga yung uh, percentage po, 25 to 30 po. Naroon okay, kaklarify ko lang, uh, Yusek, ano, pag congressman senator Senador, 30% po ba ang uh, binibigay ninyong komisyon o yung pinapadala ninyo? Your Honor, kay Congressman Saldi po is uh, 25 nga po. Kaya sa senador po, wala po akong knowledge. Basta si Yusek Bernardo po ang, ang nagsasabi sa akin na uh, po. At so, yes, it's, Senator Yusek Bernardo ang contact po ng mambabatas, hindi po kayo rekta? Yes po, Your Honor. Alright. Ngayon, linawin ko rin po, yung, uh, para po sa pass-through charges sa mga district representative, meron din po yan. Kasi yung tinatawag na parking fee hindi naman niya lugar yun, hindi niya distrito, pero kailangan lagyan ng pondo doon. Uh, magkano percent po ito? Uh, 5% po, Your Honor. Hindi 6%, 5%. Uh, meron pong panahon na nag-6 nag po din 2024. Kasi po, uh, yung pong, ito po ay sariling uh, uh plano ko po. Actually po, uh, ginagawa ko po kontinyes yung iba at ang plano ko po talaga doon ay uh, ibigay po kay Senator Joel po kung ano mo po yung makakolekta. Kung sino po yung mga, hindi naman po lahat, piling-piling lang po yung mga contractor na uh, inaas na makahingi po ng tulong. Inaan po yung honor. Mr. Chair, nais ko lang po itong sinasabing pass-through charge for the district representative. Ito po, kung ikaw ay hindi mo distrito at ibinaba mo doon sa distrito na yon, bibigyan mo yung congressman ng distrito na yun na 6%. Tama po? Uh, sa representative ano po, 5 po. 5 po. 5 po. One last question na po. Oh, sige, one last one question. Total po nito dahil may district engineering office 8.5 COA 1 contractor 5 losing bidder 3 actual project implementation 30 83.5 po. Tama po. Mm -hmm. Ang binabawas si po sa pagbinabawa ang pondo. So, yes. magkano pa natitira na lang sa pondo, ka, sa mga commitment? Uh, commitment po, ayun po, yung 25 to 35. Lahat-lahat po, po. lahat-lahat, pati sa inyo na po. Bilisan na lang po natin. Commitment po sa back po ay... Uh, Kaya nga po, estimate na lang sir, magkano natitira para sa proyekto? Magkano po? 30 to 35 po. 30% na oh, lang po. to 35? 30 to 35, Nor Dahil yung 65% na sa commitment lahat. As taxes po and commitment. Yes sir. Taxes and commitment. Pero mas brabi yes, ang commitment. Yes Thank po. You. Salamat po. Thank you. Senator J